Napakaswerte naman ni Kim Chiu. Proud na proud itong si Paulo Avelino sa mga achievements. Dinisplay lang naman ito sa kanyang bahay ang isa sa calendar poster ni Kim Chiu. Sino ba naman kasi ang hindi mai-inlove sa kagandahan taglay? Sikat nitong pangangatawan. Mapapadisplay ka talaga? Paniguradong nangunguna agad itong si Paulo na makakuha ng kanyang calendar. Ayon nga sa mga samot-saring reactions ng fans, kilig agad kami, gusto na palaging masilayan si Mami Kimmy. Kaya nag-uwi ng calendar poster. Iba kapag na-full, tumatapang na. Samantala, balikan naman natin ang mga loyal brands ni Kim Chiu na hanggang ngayon sa kasalukuyan hindi binibitawan. Isa na roon ang Unisilver Jewelry. Kahanga-hanga ang loyalty nila sa actress. Ayun kasi ang first ever endorser, Kim Chiu, na brand. Just imagine, never pinalitan, patuloy na nagtitiwala, kaya naman hanggang ngayon, mas nag-boom ang career ng actress. Good decision na mag-stay rito. Marami man ang dumaan na sikat na artista, marami man ang dumating pa na mga magagaling at sikat kaysa sa kanya, hindi pa rin bumitaw. Salamat, Unisilver Jewelry. Kaya naman, Kim Chiu, abangers pa sa mga papasok na brands next year. Panigurado, uulanin ka pa rin ng blessing. Anong sa inyo rito sa panibagong update?